Magkano ba ang nakikita natin kailangan taas presyo ng pamasahe natin? At least, ano lang, alam namin kailangan niyo pang mag-usap, pero yung range ba, magkano na ba yung ah, nakikita po ninyo?
Masasabi natin itong uh, nangyayari ngayon sa mga mga cost factors namin sa operation ay halos lahat nagtaas na, no?
Mhm.
Bigyan lang kita ng background, Lorenz, no?
Mhm. Go ahead, sir.
Unang-una, yung fuel as of uh, August fifteen, mga twelve pesos na ang in-increase per liter. And then by next week ata, by another one, one fifty to two pesos ulit, no?
Mhm.
So mga fourteen pesos na. So ang presyo ng fuel, ng diesel, aabot na yan mga sixty-five to sixty-six pesos per liter.
Mhm.
Ngayon, nung June of this year, nagtaas na yung toll fee sa uh, expressway. And uh, uh, in uh, siguro within this month, ngayong August and by September, lahat na ata ng uh, toll road natin eh, magtataas na ng, uh, pa, ng kanilang uh, toll fees kasi aprobado na ng uh, Toll uh, Regulatory Board, no? And then, aside from that, yung mga sweldo ng ating mga, yung minimum wages as of July fifteen, uh, nagtaas na ng forty pesos per, uh, per day dito sa Metro Manila. Yung mga re- regional wage board naman ay magtataas na rin. Inaantay na lang yung kung kailan ipapatupad. Pag sinuma total natin ito, ito yung mga major cost na factor namin eh.
Mhm.
Ang inaantay na lang namin, Lorenz, kasi ang impact nung uh, pag-deteriorate ng halaga ng piso against the dollar. Ang impact kasi nito, Lemuel, tataas ang halaga ng, uh, ng bus eh.
Mhm. Aha.
Kasi ma- mahal na yung pag nag-import ka ng bus, bumili ka ng bus, dahil uh, mababa ang palitan ng ating pera, magmamahal na yung bus. Tapos ang pyesa nito na galing din sa ibang bansa, magmamahal din. Kailangan isuma total namin ito para makompute namin more or less kung uh, magkano yung uh, i-request namin na dagdag uh, pamasahe.
Mhm.
Aside from that, Lemuel, marami kasi sa aming mga bus, eh mga tawid dagat din.
Mhm. Tumatawid ng dagat.
Maroro, no? Oo, tatawid ng dagat, pupunta sa ibang, ibang mga isla.
Mhm.
Sigurado magtataas din yung mga ferry operators ng kanilang uh, pamasahe.
Barko.
So, meron din impact ito, kaya medyo malalim yung aming uh, mga computation. Hopefully, eh, bumaba yung uh, halaga ng diesel sa world market para bumaba.
Mhm.
But Kung sakaling tumaas pa to, talagang uh, mapipilitan na kami magtaas ng uh, pamasahe. Maghingi na kami ng fare, ng fare increase.
So are you saying, sir, na sa ngayon ah, hindi pa official yung ah, paghingi nyo ng taas pasahe? Posible pang, ah, ma- kumbaga, hindi muna kayo humingi, tama?
Sa ngayon, hindi pa kasi marami pang cost factors na pinag, uh, pinag-aaralan namin, i-input namin.
Mm. Dapat i-consider. Aha.
Kasi, kasi yung, yung halaga ng diesel, eh, palagay ko, tataas pa to level eh.
Mm.
According to ng mga finance, uh, mga uh, economic managers natin, eh tataas pa to uh, uh, lalo eh. Kaya siguro maghihintay muna kami, tingnan namin yung actual talaga na magiging pagtaas bago kami namin i-file yung aming uh, petition.
Mm.